Ayun mga tol, ito ang paninda natin ngayon ha. Ayun. Yan, konti lang. Konti lang dito. At dito naman tayo sa kabila mga tol. Ribs namin, two hundred lang mga tol ha. May strip tayo dito mga tol. Tol, mga strip natin eh, two thirty lang. Makikita nyo mga tol, two thirty. Minudo two thirty. Giniling two hundred. Ay dyan sa taas, walang tag ah. Ayun, liempo, two fifty mga tol ha. Alam ko ang laman, two forty. Uh, mag-ayos muna tayo mga tol ng paninda. Kasi para mabili. Lagi natin ayusin. Yung pang one hundred percent na mabibili lahat yan. Ayusin natin. Oh! May nanggugulat din mga tol. Yan mga tol, oh, ganyan ang pag-ayos ng mga paninda. Guys tayo. Laging naka... Laging paumbok ang pagkamada, no? Huwag niyong pinipipi ang paninda. Huwag niyong dinidiinan. Iangat to. Saka yung lamesa, huwag didiinan. Mga pamahiin niya ng mga tindera noon pa, mga tol. No, noon pa kasi yan ginagawa nila. Ayun mga tol. Yan, ganyan dapat. Pag-ayos ng paninda, no? Ano nakaumbok siya. Ayan siya. Wow, ang ganda! Ito pa. Ayusin natin pag-ayos ito. Ayos. Ganito yung pag-ayos niya mga tol ha. Pakita ko sa inyo kung paano mag-ayos ng panindang kaakit-akit sa mata ng mamimili. Para kaakit-akit.
Oo, mga sabit dito, nagpapalit ng bigas. May binibili ng isang daan, napabigay sa kanya, two hundred
Yun.
Buti na lang binayaran.
Ay, dapat ibalik ko yung
Ay, si Mama.
Ayan mga tol. Ganito pag-ayos niyan, tol. Da- tayo mag-dicer muna ngayon, ha? Para mabili kagad ang paninda natin. Yung pangmalupitang pag-ayos para mabili. Pag nakita kasi sila nakaayos yung mga tol, maaakit sila ngayon dyan. Sabihin nila, oh, ganda ng paninda niya. Ganito yan mga tol, ha. Panoorin niyo mga tol, ha, kung paano mag-ayos ng paninda para maubos.
Yeah, Facebook, Facebook ni. Facebook. Ah, YouTube channel pala.
Oh, gan ganyan ang pagkakamada ng mga paninda mga tol para mabili.
Ano ya, ano, ah, baboy, ba, baboy, bu, ano? Bu, ano?
Ano?
Buhay Palengke.
Sino?
Yan.
Oh, oh, Buhay Palengke.
Pangalan yan?
Hindi.
Buhay Palengke Baboy.
Oh.
Oh, vlogger yan.
Oh, yan, ganyan mga tol, ha. Next question. Oh, mga tol. Kala nila tol, naglalaro lang ako dito. Parang naglalaro lang talaga tayo dito. Pag nagtinda, kailangan parang naglalaro lang. Huwag yung seryosuhin. Kasi pag nagseryoso kayo, maiinip kayo. Kaya pag nagtinda, parang naglalaro lang ba? Huwag maiinip kung walang bumibili.
Hindi mo nakita yan?
Kasi pag nainip ka, walang nananalo sa inip. Oo, pag nainip ka, hindi ka magwawagi. Okay. So yun mga tol ha, ganyan ang pag... Ang ganda na ng paninda na mga kabigabighanay talaga. Yan. Ganyan ang pag-ayos mga tol ha. Oo. Kung nagustuhan nyo, ay mag-comment kayo. Kung hindi rin nagustuhan, mag-comment din kayo para maayos natin, maulit natin kung paano. Oh. Ayan oh. Wow. Ang ganda na. Ayan mga tol ha. Hanggang sa muli, mamaya ulit.